Earth signs, tignan po natin kung ano ang mensahe sa'yo ngayong araw na ito. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais naman po mag-avail ng ating private readings, makikita nyo po yung link sa description box below. Tarot Intentions by Aliana Reyes. Tignan po natin kung ano ang mensahe para sa'yo. Spirit Guide, ano po ang mensahe natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. We have victory. So, may mga ipapanalo kayo dito. Yan. So, pwedeng sumisikat yung karamihan sa inyo dito or nagiging kilala kayo or kung ano man yung ginagawa ninyo. Yung iba naman sa inyo, pinagchichismisan lang kayo dito. Earth sign. So, hindi ka dapat ma, ano ba, panghinaan ng loob dito sa mga taong pinag-uusapan ka. Bakit? Kasi, oh, mahalaga ka sa kanila eh. Importante ka sa kanila. Pinag, eh no, binibigyan ka nila ng time, binibigyan ka nila ng attention. First chakra. Kaya naman pala mga naiinggit sa'yo yung mga taong to. Ayan po. So, ayun talaga yung nakikita ko. Nagiging very popular kayo dyan sa forte ninyo, Earth signs. Kaya tuloy-tuloy nyo lang po yan. Nasa tamang path po kayo if kayo man ay nagtataka. <laughs> Nagtataka o nagtatanong kayo kung nasa tamang path ba kayo. Yes po, nasa tamang path po kayo. The temple path. Oh, di ba? Sabi nga ni Universe, ayan. So, tuloy-tuloy nyo lang po yan kasi mas madami pa kayong achievements na marireceive dyan sa pinili ninyo na path. We have seventh chakra. Wow. Ayan, sobrang nagiging powerful talaga kayo. You are very powerful. Power manifester yung iba sa inyo, earth signs. Kaya naman, ayan po. Napakaganda. Um, salain nyo yung mga iniisip ninyo kasi naa-attract nyo sila kaagad. Pati nga ito, oh, pwedeng mga naiisip nyo kasi yung mga taong to. So, alisin nyo sila sa life mo, alisin mo sila sa isipan mo para tigilan ka nila kasi na-attract mo sila. Actually, meron dito kaya ka pinag-uusapan, natutuwa sila sa energy mo. Yun na din, yung tuwa na napunta sa inggit, ganun yung nangyayari. Kasi lagi ka na nilang nanonotice. We have door to spirit. Yan, very guided ka talaga dito. Actually, iba sa inyo pwede na bukas talaga yung third eye ninyo. Uh, malakas yung pakiramdam ninyo, earth sign. So, pwede pang nagpupunta kayo ng simbahan. Ewan ko, meron dito may takot sa simbahan. Or siguro may takot kayo dun sa mga, sa ano ba, mga rebulto, ganon, yung iba sa inyo. Feeling nyo kasi, ewan ko kung ano yung feeling ninyo. Basta, <laughs> natatakot yung iba sa inyo. Mm-mm. Tapos, yung iba naman po sa inyo, ayan, parang pag may pinuntahan kayo, earth signs, may sumasama sa inyo na spirit.
Kaya hindi ba sabi yung pagpag? Ano, tama ba? Tama ba yun? Pagpag ba yun? Yung pupunta ka muna sa isang mataong lugar bago ka umuwi ng bahay kapag galing ka sa burol, ganyan. Kasi pwedeng may sumama sa'yo. So, kapag may pinuntahan po kayo na new places, huwag muna kayong dumiretso sa bahay kasi pwedeng masama ninyo. Tumataas yung balahibo ko. Ayun. So, baka may mga nasasama kayo dito. Kaya din mahalaga na balansin ninyo yung inyong mga chakras. So, ito po yung lucky number ninyo. We have number twenty-eight, twelve, seven, forty-one, thirty-two, and thirty-five. Pwede naman meron kayo napaginipan um, na pwedeng, alam nyo yung taong to ay na maalam na, pero ba- bakit dun sa panaginip ninyo, buhay na buhay yung taong to. So, tignan po natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit guide, mensahe pa po natin kay Earth Signs, Taurus, Virgo, Capricorn, Sun, Moon, Rising, and Venus. Ngayong araw na ito, Spirit Guide. We have dog. Ayan. So, di ba, meron talaga dito, oh, be your own best friend, sabi sa'yo ni universe. Kaya, ayun, iwasan nyo talagang masyadong magtiwala sa mga tao na nasa paligid ninyo. And kasi nga, meron nga dito siguro nakikipag-close talaga sa'yo, Earth signs. Pero yung mga taong to kasi, gusto lang nila na makasagap ng light mo. Gusto lang nila makibalita sa kung ano na ba yung nangyayari sa life mo. Tignan natin, Spirit Guide. We have ocean. Go with the flow and flow with the glow. Yan. So, ano lang kayo dito? Magpa-floating-floating lang daw muna kayo dito. Relax. Yan naman yung sinasabi sa inyo dito ni Universe. Relax kayo ngayong araw na ito. Mm, kung meron man kayong kailangan pagdesisyonan, Earth signs, wala kayong ibang dapat tanungin kung hindi yung sarili ninyo. At kung naguguluhan kayo, balance your first chakra. Makakatulong po yan sa inyo. Tignan pa po natin kung ano pa ang mensahe para sa iyo, Spirit Guide. Ayan, meron yata dito magpapaayos ng ngipin ngayong araw na ito, or could be brace, braces ninyo. Tignan natin. Spirit Guide. We have food eating. Yan. So, ang ganda lang. Yung iba sa inyo parang nagre-relax talaga kayo ngayong araw na to. Mm-mm. Ayun no, sabi din talaga sa inyo ni Universe, ingatan ninyo yung mga iniisip ninyo kasi na-attract nyo talaga yan. Earth sign. So, baguhin ninyo yung mindset ninyo. Sabi ko nga, very guided kayo dito. Kaya kung may mga nag-uusap man about sa'yo, mm-mm. At masama yung pinag-uusapan ng mga taong to regarding sa'yo, parang mararamdaman mo yan eh. Hindi mo din alam kung bakit, bakit mo nararamdaman. Pero tuwing may mga taong pinag-uusapan ka, Earth signs, na ano mo siya talaga, nafe-feel mo. Hindi ko lang alam kung anong feeling yon, pero iba yung pakiramdam mo tuwing may nag-uusap tungkol sa'yo. Check po natin kung ano pa yung mensahe para sa'yo. Spirit Guide. So, nasabi ko na ba yung lucky number nyo? Oo, yata. <laughs> Oo, nasabi ko na nga. Tignan natin.
Pagdating po sa trabaho, ayan, so very busy kayo talaga dito. Ayan o, ang dami-dami ninyong parang meron kayong tinuturuan dito. Ano yung tawag doon? May, yung iba sa inyo parang may demo kayo dito pagdating sa trabaho. Earth signs. So, ayan, nakikinig kayo dito or kayo yung pinapakinggan. So, meron kayo ditong mga makakatulong pagdating sa inyong project, pagdating dito sa inyong trabaho. And nakikita ko talaga magiging successful yan. Ayan. Kaya tuloy-tuloy mo lang, Earth signs, and believe in yourself. Pagdating naman po sa inyong negosyo, we have Four of Swords. Ayan. So, yung iba naman dito, parang kailangan nyo talaga ng pahinga. Earth signs, kung yan po talaga yung need ninyo ngayong araw na to, then magpahinga po kayo. Mm-mm. Relax lang muna kayo dito. Makakabawi din po yung business ninyo. Pwede nga na may naninira dito sa business mo. Magsusorry sa'yo yung tao na yan, kung sino man yan. Earth signs. Alam mo kung bakit? Kasi mamalasin yung tao na yan. Kung sino man tong nag-uusap, yung pinag-uusapan ka, o yung mga tao na yan, against sa'yo, may mga sinasabi sila, nako. Makikita nila medyo mahihirapan yung mga taong yan. Tapos mapapasabi na lang sila na, sorry, Earth signs, hindi ko sinasadya yung mga sinabi ko. Kaya ayan, ano lang kayo dito, relax kayo sa inyong negosyo or focus kayo sa inyong negosyo. Yung iba nga sa inyo parang nagbabalak na kayong lumipat dito. Pinag-iisipan nyo na yata kasi pwedeng hindi nyo talaga din nakakasundo yung mga tao dyan sa community na kinalalagyan ng business ninyo. We have the Chariot. Pagdating po ito sa money mo, so victory pa rin talaga. May hahakutin ka dito. Earth signs, yung iba sa inyo kung yung, hindi ko alam kung ano yung mga binebenta ninyo or ano ba yung, ano ba yung mga pinagkakakitaan ninyo. Pero yun nga, sabi ko nga, may hahakutin kayo dito at hahakot talaga kayo ng pera. Earth signs, ayan o, maganda to. So, yung mga plans ninyo, yung mga, sabihin natin, um, negosyo ninyo, ayan po maganda, kikita talaga siya. So, napakaganda ng araw na to para sa'yo. Napakagandang simula nito, Earth signs, para sa'yo. At pagdating naman po sa love life, Ten of Cups. Oh, kaya naman pala maraming naiingit sa'yo kasi ang ganda ng mga energies mo dito. Earth signs, ang daming magagandang mangyayari sa life mo ngayon. Kaya madaming naiinggit. Ayan, gets ko na ngayon kung bakit. Ang ganda ng mga energy mo pagdating sa family mo, pwedeng kasundo mo. Hindi naman siguro lahat, no? Or baka nga lahat kasundo mo.
Pero kasi yun yung na, yun, yun, kaya pinag-uusapan yung iba sa inyo kasi pwede na yun yung mga wala sa kanila. Kaya nga mga naiinggit talaga to sa'yo. Marriage, ayan. Wedding bells are ringing. Meron dito pwedeng nagpaplano na po na magpakasal. Baka nga ito, oh. Ito, ano to, food tasting yung iba sa inyo. You know, wedding bells are ringing. So, kung may kakasal naman po ngayong araw na ito, ayan po. Best wishes po, Earth signs. And God bless your marriage. Nasa tamang tao na yung karamihan sa inyo, Earth signs. At kung wala pa naman kayo sa tamang tao, ipagdasal ninyo yung tao na yon. Ay, I mean, hindi yung tao eh. Wag, wag tao yung hilingin ninyo. Wag yung tao yung ipagdasal ninyo. Kung hindi, yung karakteristik, yung tipo ng tao na gusto ninyo na makasama, yung ugali, yun po. Yun po yung hilingin ninyo at ibibigay talaga yan. Mahirap kasi pag tao. Pag specific na tao yung hinihiling ninyo. Even sa manifestations natin, it's a no-no. Kasi na ano mo yung free will ng tao na parang nalalagpasan mo ba? Alam mo yun? Yung boundaries niya, nilalagpasan mo. So, ayan lang po yung mensahe sa inyo. Mag-iingat po kayo always and more blessings to come, Earth Signs. Bye-bye!